Magandang umaga po sa inyong lahat. Si John ay isang ama at magsasaka sa probinsya. Siya ay may dalawang anak na ang pangalan ay si Lily at si Noah na sinisikap niyang pagtapusin ng kolehiyo. Kaya lang, siya ay may pagdududa kung magawa niya ito dahil isa lang siyang mahirap na magsasaka na kinakapos ang kita. Kaya kayod ng kayod siya sa pagtatrabaho, laging umagang nagigising kahit malamig pa ang umaga, at mamaya-maya tinitiis na ang matinding init ng araw habang nagtatrabaho sa bukid. Dahil sa kanyang pagtatrabahong ito, marami ng kalyo ang kanyang kamay, laging masakit ang kanyang likod dahil sa pagod, at lagi ding masakit ang kanyang mga balikat dahil sa malaking pasanin sa buhay. At lalong bumigat ang kanyang pasanin noong ang kanyang dalawang anak ay nasa kolehiyo na. Di ba, mas magastos kapag sa kolehiyo. Kaya lalo siyang nabigatan. At nag-alala na siya kung matustusan niya ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Kaya isang gabi, habang napupuno ng luha ang kanyang mga mata, ipinagtapat niya sa kanyang mga anak, sabi niya, "Anak, mga anak, naubos na, nasait na ang aking naipon. At tumigil na muna kayo sa pag-aaral. Wala na akong maibibigay sa inyo."
Pero ang kanyang mga anak ay talagang awang-awa sa kanya. Pero sinabi niya sa kanila o sa kanilang ama na si John na hahanap sila ng paraan para maipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral. So, sa awa ng Diyos, nakakuha yung dalawang anak ni John ng scholarship. Kaya maganda ang ginagawa natin dito sa parokya, no? May scholarship tayo, malaking tulong pala yun, no? So maliban sa scholarship, ay nag-part-time job yung dalawa at humingi ng pinansyal na tulong sa kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan. So to make the long story short, nakagraduate yung dalawang anak ni John at nagkaroon ng kanya-kanyang magagandang trabaho. Kaya sila na ang nagsuporta sa kanilang ama. Sa wakas, tuwang-tuwa si John dahil nagkaroon na ng magandang kinabukasan ang kanyang dalawang anak. Ganyan ang mga ama. Nais mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Tama po ba ako? Parang hindi yata ako tama eh. Tama po ba? Parang hindi kayo, Father's Day pa naman ngayon eh. Dapat sinabi niyo, yes! Di ba? Father's Day ngayon, bilang pag-ano natin eh. So ganyan, si John ay kumakatawan sa lahat ng ama na nais bigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. O, tumayo nga yung mga ama dito. Ba, una talaga si Brother Jerry. Ano? O, yun. O.
Oh, dito walang ama? Mga binata pa yatang nandito eh, no? Dito? O, palakpakan natin yung mga amang ito. Dahil sa kanila, mayroon tayong magandang kinabukasan. So, happy Father's Day. Umupo na po kayo. Baka mapagod kayo, no? So, ganyan din po ang ating Diyos. Nais din niya na tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan. At ito ang isa sa mga aral na nais iparating sa atin ng mga pagbasa sa ngayong linggo, ika-11 linggo sa karaniwang panahon. O, magsimula po tayo sa unang pagbasa. Mula saan ang unang pagbasa? Mula sa aklat ni propeta ba? Yeah, mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Dito, sa unang pagbasa, sino ang nais mabigyan ng Diyos ng magandang kinabukasan? Sino? Ang mga Israelita. Bakit nais niyang mabigyan ng magandang kinabukasan? Dahil sila noon ay mga bihag sa Babylonia. Kapag ikaw ay bihag, may maganda ka bang kinabukasan? Wala. Hindi ba? Bihag ka eh. At ang turing sa kanila, walang kwenta. Wala na silang kwenta. Pero sa kanilang paging walang kwenta, nandoon ang Diyos na nais sila mabigyan ng magandang kinabukasan. At paano nilarawan ng Diyos ang nais niyang mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga Israelita? Sa pamamagitan ng usbong ng sedro. Sedro, yan ay isang puno, no? Pamusong puno. Parang gaya sa atin dito, yung nara. So doon, sedro.
So, pinakausbong, pinakamura na kinuha sa pinakamataas na sanga. At itong usbong na ito ay itinanim ng Panginoon sa pinakamataas na bundok at doon tumubo, lumago, at naging kahanga-hangang sedro. Yan ang paglalarawan ng Diyos ng nais niyang mabigyan ng magandang kinabukasan. Dahil sila bilang bihag sa Babylonia, sila'y ibinaba. Pero nung nandiyan ang Panginoon para sila'y maligtas, sila ay itinaas. Kaya ganyan ang Panginoon. Ang sinong ibinaba, anong tawag niya? Ibinababa ay kanyang itinataas. Pag ganyan ang nangyari sa atin, ay talagang magandang kinabukasan ang napasa atin. Sa ikalawang pagbasa naman, mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, paano ginawa ang paglalarawan ng nais ng ating Panginoon na mabigyan tayo ng magandang kinabukasan? Paano? Ang pag-iwan ng katawan natin na tinatahanan. Dahil ngayon, saan tayo tumatahan? Sa ating katawan. Yan ang ating tahanan dito sa lupa. Pero mayroon tayong tahanan sa langit, kapiling ng Panginoon. So kapag iniwan natin ito, yung katawang ito, at pumunta tayo ng langit, doon sa ating tahanan sa langit, sa piling ng Panginoon, ayan talaga ang magandang kinabukasan. Amen ba? Pag nandoon na tayo sa ating tahanan sa langit, yan talaga ang tiyak at tunay na magandang kinabukasan.
Sa mabuting balita naman, ayon kay San Marco, may dalawang paglalarawan ng nais ng Diyos na tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan. Subalit babanggitin lang natin ang isa. Ito ay nilalarawan ang nais ng Diyos na tayo ay mabigyan ng magandang kinabukasan sa pamamagitan ng isang butil na inihasik. Dahil yung butil na hindi inihasik, mayroon ba yung magandang kinabukasan? Miss Evelyn? Wala. Tama po kayo. At yun ay magkakaroon lang lamang ng magandang kinabukasan kapag iti o inihasik. Bakit? Dahil kapag inihasik, ito ay tutubo, lalago, mamumunga, at kapag maraming bunga ay aanihin. Anong paglalarawan ng magandang kinabukasan? Ngayon ang tanong, paano mapasa atin ang magandang kinabukasan na nais ibigay sa atin ng Panginoon? Dahil hindi lang naman niya ibibigay yan sa atin, ano, on silver platter. We have to work for it. So anong gagawin po natin? Ayon sa ang pagbasa natin, matutunghayan ang sagot sa tanong na ito sa ikalawang pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At nasasabi dito, para mapasa atin ang magandang kinabukasan na nais ibigay sa atin ng Panginoon, dapat maging kalugod-lugod tayo sa Panginoon. Paano? Sinasabi rin dito na habang nabubuhay tayo sa lupa, dapat mabubuti at hindi masasama ang ating ginagawa. Kung masasama ang ating ginagawa, mayroon ba tayong pag-asa ng magandang kinabukasan?
Wala. Subalit kung mabubuti ang ating ginagawa, ayan, asahan natin ang magandang kinabukasan. Kaya ngayon, mga kapatid, itanong natin sa ating sarili. Tingnan natin ang ating mga ginagawa habang tayo ay dito sa mundong ito. Ang mga ginagawa ba natin ay patuloy na mga mabubuting bagay o masasamang bagay? Pag masama, walang kinabukasan. Subalit, masama pero gumagawa pa naman ako ng mabuti. May pag-asa ba yun ng magandang kinabukasan? Wala rin. Kailangan mabubuti ang ating ginagawa. So ipanalangin natin sa Panginoon na bigyan tayo sa misang ito ng patuloy na lakas upang magawa natin ang mabuti. Lalong-lalo na ang ating mga ama, na naman talaga ang pangunahing gusto nila ay makagawa ng mabuti sa kanilang mga anak. So ipanalangin natin tayong lahat, lalong-lalo na yung mga ama, na pawang mabubuti ang ating ginagawa at mayroon po tayong pag-asa ng magandang kinabukasan sa piling ng ating Panginoon.